Ma, kung ano man yung naano mo sa akin, yung pagkakamali ko, sana umuwi ka para pag-usapan natin na maayos. Para bumalik ulit yung ano natin. Kahit hindi na tayo mag, ano na maayos talaga, basta magsama lang tayo sa bahay para sa mga apo natin, sa mga anak natin.
Tatay, magandang hapon po. Maaari niyo po bang ikwento sa amin ano yung naging huli niyong pag-uusap ni nanay?
Magandang hapon po. <clears throat>
Bakit naman siya umalis?
Ah, ganito nangyari, sir. Birthday yan yung June fifteen. Wala naman po kami pinag-awayan. Naano ko lang po siya na, halata ko lang po siya na may kausap sa sa cellphone sa kakatsat.
Okay.
Okay.
Hindi, ngayon po, pag uwi namin sa bahay po, mga one week po, gano'n naman ulit po, may natuklasan naman ako na chat sa cellphone niya.
Tatay, curious lang po ako. Nakita niyo po ba ang pangalan? Kung sino po ang kanyang kachat?
Opo.
Ano po ang pangalan?
Raul Rosita Ribot-Ribot po.
At ano po yung message?
Mahal, saan ka na? Miss na miss na kita. Opo.
So, ano po yung kinonfront niyo po si Missus?
O, kinumpronta ko po siya.
Okay.
Ngayon, ang sagot niya po sa akin, eh, parang niloloko lang daw sa chat-chat. Sabi ko, sino man mangloloko sa chat-chat ng ganun? Hindi, ngayon ang nangyari noon, mga one week pa ho, sir, ulit. Yun, bago siya umalis na, na madaling araw na hindi na nagpaalam sa amin.
Mula po noon, hindi, hindi niyo na siya natawagan, na-text, nakausap?
Na, natatawagan ko po siya, nagri-ring lang po, hindi siya nasagot. Pero sa Facebook po, blinak na po kami lahat.
Pati po yung anak niyo po?
Pati mga apo namin po.
Oh.
At kilala niyo po ba yung kausap niya, si Raul?
Ah, sa mukha lang po, sir, makakaano ko.
Ano po ito? Bina, mukhang binata?
Ang sabi sa akin yan, ma'am, nung una, hiwalay daw sa asawa. Pero nung pangalawa naman sabi sa akin, may asawa na raw.
Okay. Ano po ang gusto niyong mangyari ngayon, sir?
Ang gusto ko sana po, kahit na kami po dalawa hindi na mag-ayos, gusto ko sana so, bumalik lang siya po para sa mga anak namin.
Sige po, sir. Ito, ha, una, I think, baka naman nakikinig sa atin ngayon si Madam Conchita
Apa. Sita.
Bongges.
Bonges.
Apa.
Sir, kausapin po ninyo, baka nakikinig po siya ngayon.
Oh, sige. Ma, kung saan ka man ngayon, sana magparamdam ka naman sa amin at saka tawagan mo ako kung gusto mo mag-usap tayo. Kasi ikaw hindi ko makontak, ngayon mo sumagot sa tawag ko. Saka blinak mo kami lahat sa, sa Facebook, mga apo mo, anak mo, saka mga kapatid mo blinak sa Facebook. Bakit ganun ang nangyari? Wala naman akong ginawang masama. Kaya, sir,
Tatay, pero kayo po ay nagdududa na siya po ay may iba ngayon?
mayroon mo po, ma'am. Kasi since two thousand twenty-two pa po yun, ma'am. Nagtrabaho siya sa isang construction sa building.
Opo.
Doon po nagsimula po, po talaga yun.
So matagal na pala silang nag-uusap po.
Mm-hmm. Pero si Missus, napakiusapan ko pa rin na umuwi sa bahay noon sa time na, mga time na yon.
Ilan taon na po ba anak niya, sir?
Ma, yung bunso ko po, thirty years old na.
thirty.
Opo.
Ah, okay. So may mga sariling pamilya na rin po yung inyong mga,
Ah, okay.
Yung panganay ko pa lang, sir.
yung, yung panganay po ninyo.
Opo.
Sa tingin ko, Shari, baka nagsama, no? Itong si Ma'am Conchita at itong kachat niya na si Raul.
Opo. Raul po.
Okay, pero baka naman, pag napakinggan po niya kayo dito, eh bumalik po sa inyo ang inyo pong misis.
Ready daw po ba kayong patawarin at tanggapin muli ang inyong misis?
Opo, sir. Opo, sir. Kasi noon, since two thousand two pa, tinatanggap ko naman po kung nagkakamali siya eh. Kaya ang gusto ko na lang po sana, bumalik po siya. Okay lang po sa akin. Walang, walang man problema po sa akin.
K- kailan pa po umalis si, si Ma'am Conchita?
June twenty-four, madaling araw po.
Okay, so mahigit isang buwan na rin pala.
Opo.
Hindi po ba tatay nagpaalam o ano, naghakot lang po ng gamit?
Hindi. Hindi, hindi naman, hindi siya po talaga po. Naramdam ko po na may gagawin siya talaga po. Hindi ko na-inspect talaga na aalis siya po ng madaling araw.
Hindi niyo po ba tinanong, at least no, yung construction company kung taga saan itong si Raul? Baka nan- nandun lang din sa area.
May, yung misis ko po nagsabi nga, yung Raul na yan po sa Tagalosina City.
Ano po yung huling mensahe sa inyo ni, Nan- ni Ma'am Conchita?
Wala naman sa puling mensahe sa akin kasi sa loob, sa loob kasi ng isang buwan na nanatili siya sa bahay, wala naman sa po sinasabi sa akin. Yun lang po yung natuklasan ko na nagchat-chat pa pala sila ng lalaki.
Pero tatay, nakakaramdam na po kayo ng panlalamig kay Ma'am Conchita?
Ako po, siya po yung lalamig sa akin.
Opo. Na,
Ako po, okay lang po, walang problema po. Mahal ko pa rin po siya.
malambing pa rin po kayo kay Ma'am Conchita.
Oo po. po.
Pero si Ma'am Conchita, nararamdaman niyo po na medyo distansya na po.
Wala na po. Opo.
Kailan pa po?
Uh, since pa po yung ano, uh, mag-anniversary kami ng pang forty-one years old namin po.
Ilang years na po kayong kasal?
forty-two, ma'am.
Ito po bang si Raul eh, ilang taon?
Kasing idarang ko rin, no, sir.
Oh, pala.
sixty-two din po.
Si Ma'am Conchita ay fifty-eight years old.
Opo.
Okay, sir, sana no, napakinggan kayo ni Ma'am Conchita at sana nga, Shari, umuwi na si Ma'am Conchita.
Sana po. Opo.
Hinahanap na rin siguro siya ng kanyang mga anak, mga apo.
Uh, nagtatanong din po, mga <laughs> uh, apo ko po. Ma, kung ano man yung naano mo sa akin, yung pagkakamali ko, sana umuwi ka para pag-usapan natin na maayos. Para bumalik ulit yung ano natin. Kahit hindi na tayo mag, ano na maayos talaga, basta magsama na tayo sa sa bahay para sa mga apo natin, sa mga anak natin.
Sige po, tatay, bi, ipagbibigay alam po namin, tatay, kapag nakipag-ugnayan din po namin si Ma'am Conchita.
Opo, ma'am.
Opo. Tay, nakausap niyo po ba yung kaanak po niya, kapatid niya, kung nasaan po siya?
Opo.
Nasaan daw po?
Naka-block din po sila, ma'am.
So wala kayong ka-idea-idea talaga no, kung saan talaga siya nagpunta.
Wala po. Oo, wala po.
Pero uh, alam natin na ang kasama niya itong si Raul.
Hindi ko sure, sir, kung nagsasama talaga sila. Kasi ang ano niya kasi, kasi umalis siya kasi sa trabaho niya, nagpaalam siya na uwi na siya sa bahay, May twenty-five. So ngayon, nung pagkatapos ng May twenty-five, isang buwan lang siya nga sa bahay, umalis na naman siya ulit. Hindi lang naman po kasi unang beses siya na umalis siya na din nagpaalam, pangalawa na po yan.
Sana, sana po no, Napakinggan kayo ni Ma'am Conchita Bonges at sa mga susunod na araw, eh sana ma- i-contact na po niya kayo.
Sana po.
Ma'am Conchita, please lang po makipag-communicate po kayo sa inyong kaanak o di po kaya sa aming tanggapan ah, para po makausap niyo po si Sir Ronilo. Sige tatay ha, ah, bibigyan po namin kayo ng impormasyon kapag ah, nag-reach out po sa amin si Ma'am Conchita.
Apo, ma'am.
Salamat po sir at ah, ingat po kayo.
Maraming salamat din po, ma'am.
Opo, salamat po.
Maraming salamat po, sir.
Thank you, sir.
Magandang hapon po.
Sige po.
Magandang hapon po.